Yan, magluto-luto na tayo ng ulam. Oh, kakain na ang mga manarap ti karayan. Oh, kakain na tayo guys. Dito sa tabing kailugan.
Okay, banat na guys. Ay, di mga bitsin, humalo na.
Dahil ay sus, masarap kumain sa tabing ilog.
Kumain.
Mangan, mangan, mangan tako.
Shout out guys.
Thank you, Lord.
Kakain na tayo.
Ito yung sana namin ang
Ay, oh.
Bardagulan Adventure.
Ay, bardagulan. Okay, sige. Ang ikuan natin yan. Subscribe. Ay, tanghali na. Nanganon.
Agoy.
Dito yata eh.
So, mangan tayo guys.
Ay, wala. Butsin.
Kain na.
Butsin na kes.
Yan, para makarami.
Oo. Okay.
Kumakain para
Palos. Udang. Oho.
Baya, bayaw.
Eh, bakit may, may langaw?
Mhm.
Hindi na ako lumalaban.
Suabe. Daming hipon. Namumula.
Mahal yan pag sa restaurant.
Naku, di mo pinaligtas pare, buntis oh. Dami sana ng anak.
Sabaw.
Ah, tayong babalikan.
Wala na ah.
Ah.
Kinuha mo na eh.
Ang tanong, ikaw ba makakakuha?
Ah.
<laughs>
Yun
Sarap.
Ayun lang.
lang. Di, kuwan, kapalaran.
Mhm. Mm, higop kayo. Sabaw.
Hmm. Hipon na maliit oh. Hmm.
Mhm.
Mm-hmm.
Grabe.
Para makamoy pa natin ang iba.
Tapos, brown rice pie. Mhm. Grabe ah.
Be. Sarap.